Yun, good morning mga Cubs. Ayan, panibagong araw, panibagong vlog tayo mga Cubs. Ayan, bali sa araw na to, araw ng Martes, pupunta tayo ng Mandaluyong City. Yun, kasi pupunta ako sa main branch ng ATM ko ng East West Bank. Yung bali, magre-renew ako nung aking ATM card kasi expired na no, nitong August. So September hindi ko na ito magagamit, kailangan ma-renew na, ma-update na siya. Ito, yung ATM ko. So bali, ang expiration niya ito August 23. Ayan, August, ayan, August 23. Ayan, kung makikita nyo. So bali, yan ay kailangan mapalitan to doon sa East West Bank. Tumawag ako, sabi kailangan sa main branch kung saan ito kinuha, doon din dapat daw palitan, sabi ng bangko na tinawagan ko. So kaya kailangan puntahan ko na kasi sa isang araw, <laughs> September na, hindi na ito magagamit, hindi ko na magagamit. Kailangan palitan ko na doon. Yun lang mga kakabs, at update ko kayo sa ano, kung pwede makapag-video doon sa loob, mag-video ako. Pero pag hindi, wala. Ipapakita ko na lang sa inyo ulit yung bago kong ATM card na makukuha doon. Kaya dito na lang muna at good morning ulit at ingat tayong lahat. Abangan natin mamaya ang mangyayari. Bye. Yun mga ka-rails, mga ka-cubs, punta tayo ngayon sa Mandaluyong para aga pa. Time check, 6:25 ng umaga. Para hindi tayo abutin ng heavy traffic sa EDSA. Ayan. Bawal na ngayon dumaan sa bike lane ng EDSA. May mga manghuhuli na ngayon. Yun ang ating iiwasan ngayon. Let's go, mga Cubs.
Mga Kabs, nandito tayo ngayon sa Mandaluyong. Bali, time check tayo ay 7:20 ng umaga. Ayan. Bali, nandito ako sa tapat ng East West Bank. Nilipat pala to. Pakita ko sa inyo. Ayan. Diyan ako pupunta ngayon. Kasi dati, doon yan sa may Mercury Drugs ngayon. Nire-renovate siguro. Kaya nilipat muna dito. Yan. Tatry ko baka dyan nga. Karating ko lang. Bali, kantay lang ako ng oras na mag-open yan. Siguro mamaya pa yan, mga 9 o'clock. Ayan. Hanap muna ako ng mga kainan dito, mag-almusal muna ako. Ayan na, standby muna tayo habang naghihintay ng pag-open ng bangko, ng East West Bank. Ayan. Sarado pa kasi. Mag 8 AM pa lang. Yun yung Kalentong, papuntang ano yun, Santa Mesa. Pag kakanan ka dyan, Santa Mesa. Kaya mga Kabs, magna 9 AM na. Try natin kung makakapasok na tayo sa East West Bank. Kung open na sila. Tawid tayo ng kalsada. Ayan o. Tingnan natin kung pwede na makapasok. Patayin muna natin, baka bawal ang cellphone dito. Ayun mga Kabs, at tapos na tayo dito sa yan, oh. Yan, yung East West na yan. So bali 5 days working days daw yung ano, replacement ng ATM. Pero tinatanong ko kung kakayanin hanggang Friday yung ano para may release. Kaya binigyan naman ako ng contact number nila. So, at saka yung contact number ko, message na lang nila ako kung okay na. Sana makuha na sa Friday. Balik na lang ako dito. Thank you. Bali, punta naman tayo ngayon sa agency kasi isubmit ko yung 201 file ko doon sa agency. Tapos uwi na ako. Yun lang mga Kabs. Ayun mga Kabs, nandito tayo ngayon sa Kalentong Shopping Mall. Pupunta tayo doon sa fourth floor sa opisina.
Magre-report tayo at may ipapasa tayong 201 file. Ayan, kaso problema, ano pa, sarado pa. 10 o'clock dito nag-open kasi yung ano, yung main gate. Ayan. Close pa siya, hintay tayo ng konti. Ayan. Ayun, open na, mag-open na siya. Ayan, maraming mga naghihintay na papasok sa mall. Ano lang to, sa Kalentong lang to. Kalentong Shopping Mall. Bali, saglit lang tayo dyan sa taas. Magpapasa lang tayo tapos uwi na rin tayo kasi tanghali na. 10 o'clock na. Ayan. Ayan, papasok na sila. Sila na muna, mamaya na tayo. <laughs> Unahin na muna natin sila. Ayan. Ayan. Akyat tayo sa fourth floor kasi fourth floor yung office namin. Punta tayo doon. Ayan.
Ayan. Hello, McDo. <laughs> Si McDo. Ayan. Ayan, proceed tayo. Konti ang tao dito. Ayan. Third floor pala to. Ayan, ang mga video okay yan. Oh. Gusto nyo mag-video okay dyan. Oh. Ayan. Dito tayo. Patay tayo ng elevator. Step. Ayan. Dito na tayo sa office. Ayan, oh, bukas na siya. Bukas na. Ayan, yan ang office namin. Ayan, Claremont. Ayan nga mga Kabs, at tuloy na tayo. Tapos na tayo sa ating, ano, nakuha natin yung, kaya, sa papel. Hindi ko mabuksan. <laughs> Lalakad ako. DDO, tsaka, ano, tawag nito, mission, hindi, ang tawag nito, DDO, tsaka yung ano namin. Kaya nga po, thank you po sa inyong suporta sa lahat ng mga ano dyan, lahat ng nagsusubscribe, ayan, thank you so much sa mga viewers. Hanggang dito lang at magandang tanghali na, 10 o'clock pasado na. Bye-bye.